Guys, welcome back to my channel. So ngayon guys, dito na kami sa Creek Park. So pagkatapos namin nag ano guys, nag-jogging, kainan na naman. So ngayon nandito kami sa Creek Park. So ito yung makikita natin ngayon dito sa Creek Park. Ayan siya guys. So ang gagawin namin ngayon ay kakain muna kami ng almusal namin. May dala kami na tea. At saka yun, may pandesal. Ayan kami lang. So ikot natin. Ayan. Hello mga kamarites. <laughs> So ayan siya. Nandito na naman si Bisdak. Alright. Ayan. So, ayan ang itsura ko kanina guys. Oh. So, dito kami sa Creek Park. So mga kamarites dyan, hello! So ayan guys, ang mga kasama ko, ayan. Yung hobby kasi namin, kain. So ayan ang anak ko at saka dalawa kong kapatid. So ngayon ay magkainan muna kami guys. So samahan nyo, ang dala namin ay may isda, may shrimp, may mandunggada, may <laughs> yung laman loob at saka ayun pa guys, yung marami marami. So watch up guys. So mamaya maya mag-ihaw-ihaw kami doon banda. Kasi doon ang ihawan, doon magsugba, mag-grill. So ayan. So ikot tayo mamaya guys, ikutin natin ang park nila. May sky cable dito guys. So mamaya maya tingnan natin kung gagana pa ba kasi ang park na ito ay kabubukas lang. Diba? So ayan guys, ang itsura oh. <laughs> Yan si Bisdak guys oh. Ito ang number ko sa aking running guys. Ayan. Ayan siya. So nandito na kami ngayon sa ano guys, nag-ihaw-ihaw na ang Bisdak. So nandito na oh. Tingnan mo guys, maalat na yung manok namin kasi nilagyan ko siya ng ano ba yung rub powder na ano. So ayan. <laughs> Hindi masyado makita yung apoy. Dalawa ka na to guys, dalawang pagluto. <laughs> Init ng araw at saka init ng ano yun, init ng apoy. So ayan siya. Init sa kayo og init sa adlaw. So mag dalawa kano yan. Ayan. <laughs> So ito oh. Ito inihaw namin, yung pusit. At saka mayroon kaming ano yan? Ayan, may bungot pa. <laughs> So mamaya guys, kainan na. Yung mga kasama, kasama kami dito guys, taga ano din, kapwa namin taga Bisaya din. Yan, taga Cebu. Ayan sila. Ayan, may business daw siya guys. Pwede natin ano. Eh mga ka-vlogger, yung mga founder natin, yan may business sila. So ilagay ko dito sa description ko yung business nila kung sino mahilig diyan. Yung ano, yung mga founder ko diyan sa ano, yung sa taga Itski at saka European. Oy, yung mga taga European ano, team natin, ito. Ilagay ko sa description yung ano nila ha, yung business nila, yung mahilig diyan sa mga online online. Oh, yan. Eh, ayan, mamaya makita ko kasi nandun sa anak ko. Ilagay ko sa description natin guys ha. So tulungan natin sila. Oh.
Thank you.
Oh, sige, ilagay natin. So kukunin ko mamaya yung pangalan ng, kasi sa apps lang daw yun. Hindi ko pa naman nakita mamaya. Tignan ko sa cellphone ng anak ko. So ilagay natin sa description ha. Oy mga kabisaya diha nga nasa Cebu, shout out diha sa Europe, shout out diyan sa taga States, yung nasa Itski, tsaka yung <clears throat> ibang mga kapwa natin vlogger. So thank you sa <laughs> pagsubaybay sa ating channel. So what's up later on. So yan guys, nagkainan na kami guys. Yan ang pakita ko sa inyo yung pagkain namin. So ayan oh. Grabe ang ata ng ano guys, yung nukos, pasayan. Oh, ayan sila oh. Ayan, look at that. So yung dessert namin ay pakwan.
Ayos na
Wa para ba mi nagpicture na nga mong DXB?
With wipes dai.
Asa ka nagtrabaho tiyo? So guys, dito naman sa park ay kaya marami ng tao ngayon kasi kabubukas lang today. So maraming tao doon guys sa park. Ito. Punta lang ako ng hamam. So yun ang mga cactus dito guys. So grabe yung mga cactus dito. Grabe na sobra naka. Ang tangkad na talaga yung mga cactus dito, di ba? Oo, ayan. Noon nagpunta kami dito guys, yung cactus na yan ay parang ganun pa lang siya. So ilang taon na ngayon nakapagbalik ako dito pero so ayan siya. Ayun. So katapos ko lang kumain guys, parang sobrang busog talaga. Grabe. So ayan siya ang park. Ayun. So ayan, maganda dito. Doon banda ay mga dagat siya. Ayan. So ayan siya guys, iikot natin ang ating kamera. So napakaraming tao dito na ano, nag ibang lahi, mga Arabic, mga Arabo. Ayan, nag ano sila, nag barbecue.
So kanina doon kami nag-ihaw guys kasi ang area ng ihawan doon, pero dito lang kami sa diyan sa may puno. Yan, diyan kami sa may puno. Yung mga kapatid ko at saka yung anak ko. Diyan lang kami. Pero yan, napaikot yung mga tao guys. Grabe ang dami. So maya maya puntahan ko yun mga yate doon. Makita natin kasi dagat siya doon. So puntahan natin siya mamaya doon. Kunin ko lang yung isda, may natira pa ako isa doon, iwanan ko gawa ng sobrang gutom na. Siguro ngayon sunog na.
So hi guys, dito na naman tayo ngayon sa balik tayo dito sa may mga maraming cactus guys. So makikita natin dito ang grabe, napakadami na cactus. Nakailang taon na kaya ito? Kasi mula yung nagpandemya, hindi ko na ito nabalikan. Tagal na, ilang years na ba kami hindi nag-meet ng mga taga-Hilongos nun, yung taga-amin. Nag-stop na kasi sa mga meeting up namin. So ayan, bumalik na naman kami. So dito yan guys, ang mga cactus na mga marami. Ayan. Dito lang natin siya makikita sa Creek Park sa UAE. So ayan siya ang mga cactus guys. So ayan. So mga aray, natusok ko. <laughs> Ayan, may tunok pala ito. So ayan siya guys, ang napaka maraming cactus. Oh, ayan siya. Ayan. Ayan. So may ibang klase din yan guys, yung malapad. So mayroon din siyang cactus na parang abang itsura nito. <laughs> Parang kahoy yung itsura niya. Ito siya guys. Ang cactus na ano. Ayan. Diba? Dito ay grabe sila mag-asikaso sa mga cactus dito guys. Oh. Ibang klase. May ano na siya guys, may flower na. Ayun, may flower na siya. Sabi nila kasi ito daw ay yung mga flower daw niya. Ayan oh, may ano siya. May flower na. Ayan na, natanggal. Ah, tinanggal guys. Eh, may parang may ano siya guys. Oh, may patay ako nito. Parang may bituka. So, ayan. Ayan ang cactus. Ayan. So, dito naman sa marami siya guys. Ibang ibang klase dito. Tsaka marami din doon sa kabila. Doon pa, doon pa. Marami pa doon yung mga cactus. Ayan siya. So, mayroon din namang isang klase dito sa taas. Yung mga maiksi. Ayan, may mga ano dito. Ayan, oh. Ayun.
So ito yung tinatawag nila na mga cactus group dito guys. Pero tingnan mo ang laki ng mga bato. So, ayan siya. Yan, ang ganda doon. Iba. So, ano natin, akyatin natin doon guys, ang bato. Mga bato-bato. Yeah.
So, iba-ibang lahi, iba-ibang klase yung mga cactus na dito guys. Oh, yan oh, parang may mga iba dito oh, parang puno. <laughs> Parang puno na siya ng kahoy oh. Ang laki. Yan. Hindi ko alam kung anong pangalan na cactus na yan. So, ayan siya guys, malapit pa siya doon. Marami pa siya doon, yun. Ayun. So, maganda siya dito. Wala pang ano guys, wala pang yung mga tanim kasi parang ano pa, nag-develop pa lang sila. So, may mga tulay-tulay. Maganda na yan pag ano, pag nakabukas na, lagyan ng tubig. Oh, yan. Makita natin maganda na yan siya. Ito yung Creek Park. Yun. So kanina guys, grabe ang takbo namin kaninang umaga. Kaya ngayon masakit yung ano ko, yung masakit yung balakang ko. Kasi walang hinto. Kailangan ko lang habulin. So ayan yung mga cactus, iba din yung mga klaseng cactus doon. Saka may cactus din dito sa bandang unahan guys, napakalaki niya. So puntahan natin siya. Akyatin natin. Yan. Yung mga yes guys. Nagtortor na dito si Bisdak sa mga cactus. Ayan siya. Ayun. So, laki. Oh. Ayan. Ibang klase na cactus dito guys. Sobrang laki. Ang tangkad na niya. Ilang taon na kaya itong cactus na to guys. Oh. Diba? Sobrang laki na. So, ayan siya. Ayun. Ito yung Creek Park. Doon tayo sa may dagat, bandang dagat doon. Maganda doon pakinggan guys kasi may nag-announce din doon, parang nasa airport tayo. So, puntahan natin doon banda sa may dagat.